Ayan mga idol, bumaon yung at nabalaho yung truck mga idol. Ayan oh. Nagkamaling ano si Busing. Ayan, tagilid at delikado, hindi na pwedeng idam yan. Naka ano na siya. Pag yan ay pinilit yan, ay maaaring matumba mga idol. Katal na oh. Tagilid na tagilid. Wala, balaho eh. Tukod eh. Bababa yan dito ng mga panambak dito mga idol oh. Malambot kaya yan mga idol oh. Nagkamaling ano si kuya. Estimate. Panambak. Balaho. Ayan, binabawasan na yung karga. Ayan, tinatanggalan ng loader. Babawasan yung karga para gumaan. Bale mga idol, ayan na po yung loader at nabawasan na karga. Ayan, marami nang nabawas yung karga na panambak. Naibaba na yung halos 1/4. Ngayon mamaya pipilitin niya na iabante para may tama doon sa babaan. Yun lang mahirap mga idol pag ganitong paano yan, tambakan, pag hindi kabisado ng driver, talaga may chance na mabalaho ang kanilang sasakyan. Kaya pag ganyan, kailangan susurbihin mo yung atrasan mo at yung papasukan mo para safe na safe. Bali mga idol, hahatakin yan, lalagyan ng kable, hatakin ng loader para hindi siya mahirapan na mag-abante. Ginabante na ng driver ng dump truck. Ayan na mga idol, ikakabit na yung kable upang hatakin ng loader. Ayan na mga idol, itatry na na iabante kung kakayanin yung dump truck kung mahirapan niya. Hanggang dito na lang po mga idol. Bye bye!